Sobrang dumi ng motor ko. Di na makita yung taillight, oh.
Tayo kasi kita kanina, tawa ko ng tawa.
Grabe, tas yung kay King linis.
Sabi ko, sabi ko, makabilang Sabi ko, yung una pala, ay, alam ko
Bobo kasi. Dumi kaya.
Oh, silipin mo pa yung doon. Oh.
Ah, tayo.
<laughs> So guys, mag-ride kami ngayon kasama si King. Pati si Kuya John, pati si Kuya Andre. Kami lang, apat lang kami. Pero nakalista sa amin twenty. Nice. Okay, so ride muna kami. Hindi ko siguro much maka-coverage tong video na to kasi hindi ko talaga yung extra battery ko, lobat na to sixteen percent. So hindi na makapag, ano, makapag-vlog along the way. Hindi ko alam. Let's see what happened.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford.
Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right.
Good. Ikot.
Dito ako naglalaro. Dito ako naglalaro.
<laughs> So guys, ayun na. one percent na lang. Di ko na dala extra bat ko, mamaya na lang.
So, nakauwi na kami galing sa ride. Bad trip, yung mga batteries ko pala nandun sa bag ni Mia. Hindi ko alam. So, dito, dito na nakapag-vlog. Sama ko si King nun eh, sayang. Ayan, nakauwi na ako. So, doon naman tayo sa Mall of Asia kasi meron auto salon ngayon. Kasi nag-video kami sa Mall of Asia nung Lababa. Nakita ko sa pick up, sa, sa mga trucks, yung mga supercars like Lamborghini, uh, Ferrari. So, gusto ko makikita ng malapitan. Alam niyo naman tayo, mahilig tayo sa kotse. Tara! Stay with me! Basa-basa pa siya ng ulan, no? Ayan, kasi babagyo daw ngayon eh. Buti na lang. Buti na lang. Hindi pa nagsisimula yung bagyo. Solid, dito kami pinagpark sa tabi ng L F A, pati, ay, L C five hundred, pati ng Toyota eighty-six, oh. So guys, ngayon nga pala yung concert ng two N E one, kaya pala sobrang crowded dito, no?
Kaya nga.
Ako pinunta ko dito yung auto salon, so makita ng Lambo. Siyempre, McLaren din. Wala kaming maparkan, buti na lang pinapark kami nung guard doon sa ano, malapit sa L C five hundred pati sa Toyota eighty-six. Sabi ko na nga ba, eh, sabi ko, paano kung nakakamaro kami? Siguro papayagan din kami mag-park. Tapos ayun, pinara na yung Civic ko. Akala ko may violation ako. Tapos doon na tayo pinapark sa tabi.
Alam mo, nakagan... Ganito yung suot ko ngayon, tapos hindi ako nahinga.
Bakit?
<laughs> Tinan mo, naalog yung tiyan ko.
Pucha.
Hindi ako nahinga eh.
Wow, glowing naman. Para may kasama akong artista dito.
Tingin?
Oh. Oh. Actually, pumuti siya. Ano, nagkulay siya ng uh, violet. No, pumuti siya.
Mas lalo lang na, nahalata.
No? Feeling ko hindi. Pumuti ka talaga. Feeling ko.
Hindi ako pumuti.
Baby, would you look at that?
Come here, baby.
And I'm like, whoa, diamonds when my cheeks are sore.
She said, get I have on the hoe. Damn, I ain't be going psycho. Lil' mama bad like.
Ay, ikaw. Ba? Ba't ba napadamay ka dyan? Si Mia nga ang pinagpipicturan imbes yung kotse.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Bibi. Wow! Nagpakita pa sa camera. <laughs> Nagpakita pa sa camera mo.
Say hi! Hi!
Ito yung naunang nawalan ng tao.
Better than that. Guys, at dahil wala nang tinapay dun sa Muji, bibili kami sa French bread.
Fujiko! Fujiko! You stay there.
So, we are now heading home. Uwi na kami. Wala masyadong na-videoan kasi sobrang crowded dito sa M O A ngayon. Bukod sa concert ng two N E one, may auto salon. At sobrang crowded nga naman talaga ng mga tao. Order lang kami ng Frankie's para may dinner kami. Favorite ko yun eh. Wala na yung mga katabi niyang sports car oh. Alright, let's go. Miss ko na Camaro ko ah.
Oo. May mga red na jersey. Yung bu- ano.
Okay, good J M. Ano yan, J J? <laughs> Nasira nino? Hindi, natanggal yung...
Natanggal yung ano.
Sino nakasira? Sino nakasira?
Hindi, hindi naman nasira. Kumbaga natanggal yung...
Hoy, sinira mo. Kiss mo dapat si Carlo.
Ano ba screw?
Di ba kanina nakaganto ba to? Nasaan yung screw?
Hindi ko alam. Ano ba screw?
Eto. Oh, yun yung ganyan, no. Nawala dito.
Alam ko may nakita ko screw dito sa Terrace.
Yan!
Kinabahan.
May nakita ko screw.
Yan, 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 yan.
Si Vincent ang agad. <laughs> Hello.
Naglalaro ka ng Dota?
Hello, vlog. Yes.
Bakit?
Because I'm just ano, wasting my time for a bit.
Evil yan eh.
Oo nga.
Oh, alam mo pala yun eh. Hindi mo ba hindi ko close?
Pero hindi, pero hindi ibig sabihin, evil ako.
<laughs>
Tama.
Ay, pinag-usapan niyo yung outfit niyo?
Ha?
Hindi.
Pinag-usapan niyo yung outfit niyo?
Hindi.
Nakita ko lang talaga siya yung pumunta siya sa kwarto.
Ayun, inspired na.
Oh. Tignan mo.
Alam mo kung bakit? Kasi lahat ng damit ko nasa laundry. So, eh, nagyaya si Mia. Sabi ko, shit, anong susuotin ko? Kailangan prepare ako dito.